Na. ninety na, okay na yan. Pengi suka.
Papagalitan po kami, hindi man po sa amin.
Pengi suka. Ah?
Hindi man po sa amin.
Okay lang yan. Ay! A- ano nga tinitinda nito? Anong oras na? Pa- mag-alas sais na. Ano yan? Halika rito. Ano yung tinda nyo?
Akay pa.
Okay. Sino gumawa?
Lola ko pa.
Ha?
Lola ko pa.
Lola mo, magkano isa? Anong okay to?
Papaya pa.
Papaya? Wow! Masarap ba to? Kanina pa ba kayo nagbebenta? Nag-aaral ba kayo? Magkapatid kayo? Magkano isa?
Seven pa.
Seven. Bilhin ko na lahat. Ilan pa ba yan? Bilangin mo nga. Plastic mo lahat. Ayun o, okay. Seven daw po ang isa.
Ika, nobenta po.
Tatlo. Hindi, bibilhin ko lahat. Sige, bilangin mo muna.
Hmm.
Ano, bibilhin ko lahat. Four na lang isa.
Hindi po.
Ha?
Papagalitan po kami.
Hindi kayo pagagalitan.
Papagalitan.
Hindi. Ba't kayo pagagalitan? O, limang piso isa.
Papagalitan.
Eh, wala na. Gabi naman eh. Gabi na, oh, gabi na. Ano? Ilan, ilan lahat? Masarap ba yan? Okay, papaya.
Apo.
May suka yan.
Apo.
Quatro isa, no? Ayan po. Uh, ang sipag nila. Anong grade ka na, Pogi?
One po.
Ah, grade one. Mag-aral ka mabuti, ha? Ikaw na, anong grade ka na?
Five po.
Grade five. Nililito kita eh. Para mura na lang kunin. Quatro na lang kasi.
Papagalitan po.
Hindi yan. Ako bahala sa lola mo. Kaibigan ko lola mo.
Hmm.
Ha? Ano? Ma- ano? Magkano lahat? Oh, ilan?
one hundred sixty po.
Ha?
one hundred sixty po.
one hundred sixty.
Apo.
sixty na lang.
Hmm, papagalitan po.
Hindi, sixty na lang. Ayan. Pahawak nga. Pengi nga sixty. O, one hundred, one hundred. Okay na yun. Sus. Oh. Pengi suka. O, si- hindi na sixty, oh. Ah, seventy na. O, ninety, ninety, ninety. Sige na, oh. Hawakan mo po. Sige na. ninety na, okay na yun. Pengi suka.
Papagalitan po kami, hindi man po sa amin.
Pengi suka. Ah?
Hindi man po sa amin.
Okay lang yan. Okay naman eh. Oo, oh, hawakan mo yan. Okay na yan, no? Ah? Nakasimangot siya, oh. Parang di kayo masaya. Di sila masaya, Pat.
<laughs>
Ah?
Hindi, yung itsura niya po parang nag-aalangan. Mapapagalitan ba talaga kayo?
Taga saan kayo? Nag-aaral ba kayo?
Ah, ah, ito na, ah. Ah. Isa, oh, isa ha. Oh, ito sa'yo. Pa- pasok ka na ha. Oh, tagdalawa sila ha. Oh. Poverty porn to, di ba? Yung namimigay tas may video. <laughs> Oh, kaway muna kayo. Ah, ah, sige na, tagisa kayo ha.
Thank you po.
SOTTO T V ten.
Ah, may na ano na rin.
Ha? Talaga? Papanood mo? Ay! <laughs>
Thank you.
Sige ha. Yan. Uy!
Ah, ay, mag-aaral kayo mabuti ha.
Ingatan niyo yan.
<laughs> Ang saya.
Ang saya mo nila.
Ah, ah, masaya talaga nakakatulong eh. <laughs> Iyo pa yun ha. Sino ba yung followers ko na yun? Shoutout sa'yo. Comment ka na lang dito.